Siya na nga ang nakabangga, aba, siya pa ang nambugbog. Ganyan na ang inasal ng isang driver sa Maynila na nagmamaneho umano ng lasing.
Kwento ng biktimang doktor, pinipilit siya ng driver na makipag-areglo sa halagang 1,000 piso.
Ang pagwawala at pananakit ng nakabanggang motorista sapul sa video. Nasa frontline balitang yan si Dave Abuel.
Lasing ah.
Sa gitna ng kalsada, sinubukang makipag-areglo ng nakasombrerong driver na ito matapos mabangga ng kanyang puting SUV ang sasakyan ng isang doktor sa May Roxas Boulevard kahapon.
Lasing siya pero gusto niya bayaran agad, may hawak na pera. Lasing ah. Lasing siya pero gusto niya bayaran agad, may hawak na pera.
Ayon sa kumuha ng video, sinusubukang alukin ng nakabanggang driver ng pera ang doktor para makipag-areglo na. Pero nang tumanggi ang kausap niya, minura saka sinapak niya ang doktor.
Awatin niyo na.
Sinubukan pa silang awatin ng isa pang lalaking nakapula, pero hindi tumigil ang lalaki.
Awatin niyo.
Hinabol at hinila niya sa damit ang doktor, saka sinapak ulit sa bandang ulo.
Lasing yun, lasing.
Dito na umawat ang iba pang nakakita sa komosyon ng dalawa.
Ayun, may pulis.
Tumigil lang sa panunugod ang lalaki nang may dumating ng pulis. Ayon sa biktimang doktor, 1,000 piso lang ang gustong ibayad sa kanya ng nakabanggang lalaki.
Hindi ako pumayag kasi malaki yung damage eh. Ang gusto ko sana dumiretso sa police para makipag-ayos dun sa police station. Hindi siya pumayag eh. Gusto niya kasi areglo daw talaga.
Bukod sa damage ng sasakyan niya, napunit pa ang uniforme ng doktor at sumakit ang katawan niya dahil sa pambubugbog.
Nilagnat, tapos bukod dun ano talaga eh. Nung gabi, kagabi, doon ka na naramdaman yung injuries. Tapos marami nga kasing bukol doon sa likod ng ulo. Tapos yun nga, medyo nahirapan akong galawin yung leeg nga.
Dinala naman agad sa Manila District Traffic Enforcement Unit ang mga sangkot sa banggaan. Iniimbestigahan na nila kung nakainom ang nambugbog na driver.
Tinitignan din natin yung isa nakasama sa report na itong driver ng Fortuner ay nangangamoy alak at nakainom.
Awatin niyo.
Sinubukan ng News 5 na hingan ng pahayag ang nambugbog pero tumanggi siya. Maharap siya sa mga reklamo reckless imprudence resulting in damage to property at physical injury. Kung mapatunayang nakainom, posible pa siyang maharap sa paglabag sa Anti-Drunk Driving Act. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.